Good morning mga buddy. Ayan, at magandang panahon ngayon at Lunes. Lunes na ng July. July 7 na ba ngayon o ano? July 8 na. Ayan, maganda panahon dahil kahapon medyo bigla-bigla ng mga ulan at may low pressure kaya medyo masama panahon, pero ngayon okay na. Kaya ngayon papakita ko naman sa inyo kung paano naman nagpiprepare yung ating mga magsasaka ng kanilang pagtataniman ng kanilang mga palay. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, puro palayan yan nasa may harapan natin. Puro palayan yan, oh. Oh. Ito sa may harapan natin, si Agot, ito yung kapitbahay natin, ayan, oh. Dinodurog niya na yung mga lupa-lupa dyan para magtubig na yung kanyang palay. Tama-tama, marami na rin bumuhos na ulan. Ayan, sa kabilang side naman sila, ayan, si Days na may cement sa kabila. At yung makikita yung mga kulay green doon sa may bandang dulo, yun yung kanilang mga binhi. Ayan, oh, may mga binhi ron, oh. Tapos ito naman yung binhi ni Agot. Ayan, papunta kay Lajing yan. Yan yung mga palayan dito. Isa sa mga propeso yan pag dudurugin mo yung mga lupa dyan, mga damo papatayin para sakto puro tubig nila yung makikita mo. Yan, bago sila magtanim ng kanilang mga palay. Siyempre pinapatubo muna rin nila ng mas magandang tamang taas yung kanilang mga palay bago magtanim. At siyempre June ngayon, tag-ulan. Yan yung taniman ng mga palay sa mga walang mga irrigation. Pero sa may mga irrigation, mga 3 times siguro a year ang taniman nila kasi tuloy-tuloy ang tubig. Pero sa ganitong mga wala, sa panahon lang ng tag-ulan. At ang June ang simula ng tag-ulan, kaya ito yung kanilang tanim. Ayan, oh. Matama July na, prepare, prepare na sila. Ayan, mga susunod na mga linggo yan, makikita niyo, puro green na yan. Papakita ko rin sa inyo rito yung kanilang pagtatanim, kung paano sila magtanim ng palay nila. Iba kasi di sabog, iba naman talagang tao nagtatanim. O, yan lang ating mga update, mga buddy.